So ito na sila ang mga rice hull. Ayan.
Nga di oh.
Papasariling rabe. Siya.
Kana ay paano pa ibutang sa inyo.
Para dyan. Tutubo to guys. So, ito na yung magiging itsura niya. Sa mga mahilig magplantita dyan na magaling talaga, naglalagay sila ng kape para hindi mabakterya or aloe vera or sibuyas. Basta. Mmm.
Tinuod gamay para
Charan!
Ay, itakilid.
Mm.
Kilid mo yung
May pagkain na naman guys. Oh.
Walang katapusang kain to.
Meron na naman pagkain. Thank you so much, Rhea Pilingar, for cooking.
Pagkatapos ng
And Jana, bye.
for the bread.
Tasty bread.
Moments by Jana sa pagbili ng tasty bread. Kaon na tata.
Una sad ma.
Ayan na. Kain na naman. What's that? Pansit.
Ay, kaputol.
Mmm. Tugay ba ano eh? Mmm. Pansit with sliced bread.
Tayo.
Mmm.
Mmm, nami dayo.
Thank you so much, Moments by Jana.
Hi.
And Rhea Pilingera. Kain po.
Um, Ang tindahan!
Mmm, lami.
Yeah, sobrang sarap. Thank you po, Moments by Jana, for buying the bread.
Huh? Di ka ka kaan cute?
Nag-post pa.
Ano? Pagkalami.
Gusto ka bread, Chai?
Mmm.
Tinuod gamay para
Charan.
Ay, itakilid.
Mm.
Kilid mo yung Ganyan! Yan ang magandang tingin sa ano.
Mm.
Ma. Ginawa.
Merienda!
So, naglilinis na naman sila kasi nagulog na naman yung mga dahon. Ayan. Ay, naka slice bread, pansit. Slice bread o pansit ba? Siyempre, dapat meron tayong meriendang royal.
Royal.
Kasi tayo ay may dugong bughaw, mga royal family.
May lagi
Gaw, tanong sa anong, pak. Thank you so much, Sky. Ba Jumpy Madrigal.
Dati ni Trisha lagi nagbayulit tanan.
Siya po ang kabit ni Son Goku.
Ako na bahala. Ako na bahala.
Ang kay Britney, ang ganda ng gupit niya, oh, tsaka yung ano niya, buhok niya.
Oh, chada.
No.
Chada lagi ni Brit. Imong gi otro?
Na-fade eh.
Nag-fade siya. Maganda naman talagang color pag nag-fade.
You. Ah, madam cash.
Yan lang po ang ginagawa namin araw-araw. <laughs>
Kain lang.
Padoy! Ayok!
Ikano ba? Regalo ako sa'yo. Ay!
Isa! Dua! Ano na mo ba? Kaon na mo?
Ano sa labi na butang sa slice bread?
Masarap talaga pag ganito pag may partner na Royal True Orange!
Talaga?
Ato ka lang sila i-prank nila, no? Kay pagdala sa mga kuan ba? Mga listeners na.
Ha?
No?
Wala ba pandiya?
Sa ingon ni mo day?
Tara, lalaki rin eh.
Nara manggod oy! Nara mang lalaki.
Nakaihatag na ko.
Kaya tag sila.
Nanay na Padoy?
Pinapataba mo ako.
Nagkuha kay na pa pan? Anak, nagkuha. Nakuha lang ni Jan. Yata sila Jan. Magani. Sa mga lalaki man eh.
Kanton rin niya?
Pan! Pan!
Magluto, magkanton? Magluto, magkanton?
Dahil isa ka, isa ka slice bread.
Wala may pansit.
Wala, i di ba sa taas?
Wala na ba rin pansit? Urot na?
Kaya wala doon pan sa taas.
Ito na kanton gali kay ma.
Gisagulan na ganyan ako pansit kay gamay ra man ang bihon.
Isa ba? Kanang dili sa parat daw yang.
Para Ya kano na lang na sa kano.
Baro.
Last na niya ako. Hmm. Binom ko laisor di ako maka Ito gyud.
O bago na mo ko nagkaon. Oras.
Ako mo kuno nito ako mahaw. Hmm.
Ako dagan ako nakaon nga palapa.
Paano papayat dito?
Hindi namin alam guys na yung bang sobrang daming pagkain dito guys, sobrang daming blessings na dumarating sa amin guys. Pero guys, yung maya-maya ka magkain.
Pero, oh.
<laughs> Ang pangit, ang hirap din naman tanggihan ng grasya.
Kaya nga no.
Siyempre, kakainin talaga namin.
Tama.
Hindi, wala kasi kami magawa dito kasi boring kami lahat. Ang dami namin dito. So yung yung ano, yung isa dyan na vlogger, wala sila magawa para makontent. Nagsige luto. Mm. Oo.
Minsan lang naman yung sa amin.
Kaya nga, kami naman, wala din kami magawa. Sige, di kain.
<laughs>
Mm.
Tsaka masisira din naman kung hindi natin lulutuin.
Kasi wala naman.
Ang daming pwedeng lutuin.
Na, wala kasi kami kakainin ngayon actually, pero nadala kasi si Jana ng sliced bread.
Bread.
Tapos may pansit din naman, niluto na lang. Pero totoo niyan talaga, magtatanim talaga ako ng halaman.
So,
I'll go na.
Unya na, uy, alas kwatro kay
So ayan na, magtatanim na kami. Sila po ang ano ngayon tagakuha. Hi, Bibi! Ayan ang mga bibi. May tatlong bibi akong nakita. Go. So ito na sila ang mga rice hull. Ayan. Actually dito tayo sa medyo die, dead na. Ayan. Ito kasi mataba talaga to ang maganda sa pananim. Kasi pag hinalo mo siya doon, hindi maagad-agad magda-dry yung lupa. Ayan, may kabaw po. <laughs> May kabaw po, guys.
naloy kaayo.
Katul ka na dyan, guys.
Nadi oh.
Papasariling rabi. So, punta na tayo doon, guys, kasi maglalaro muna ng kabaw. So, kakatapos lang mag, ano dito sa palayan, mag-harvest at mag-ani. Ngayon, dito tayo kukuha.
Sulod sa ako diya no.
Kukunin natin tong mga, ano, mga rice hull.
Katol ba kay na?
Ito yung rice hull, guys. Yan, ito. Ihalo natin sa lupa. Yung iba tumutubo sila pero mawawala din yan sila. So, bit-bit ko na ang mga rice hull. Galing to sa palayan nila ni Auntie Ami Namok at kay Uncle Namok.
Bibi.
Dito tayo. Kailangan natin haluan yung no.
Walay ka tong sinunog?
Walang sinunog eh. Ito na lang.
Ihalo.
Dapat haluan siya.
Kana ay paano mo sa katong sinunog. Manubo na po ng gagmay na ba?
Oo. Paano kaya haluan? Yan, binalo na siya.
Hmm, ah. Ah, Scarlett.
Ha?
Kasampungan.
Pwede na.
Ihalo natin siya. Hmm. Para hindi masyadong mab mabigat sa ano. Yan, rice hull. And maganda rin yung sawdust na tinatawag. Ito yung magiging itsura niyo, oh. Tapos, Ito nga pala yung aming rubber tree. Hmm. Tanggalin natin siya ng dahon para ma-focus sa kanyang. Oh, tapos ito guys, gaganon mo lang siya dyan. Supposed to be dapat iba-vacuum to. Kaso maghahanap pa kami ng plastic na kasya dito kasi malaki to eh. Pero kahit hindi naman to naka-vacuum, wag lang painitan. Tutubo to guys. So, ito na yung magiging itsura niya. Ito naman, actually yung iba nilalagay nila to ng aloe vera or kape para hindi siya pasukin ng bakterya.
Pwede gamitin mo Bombay.
Ayan. Or uh, ng Bombay. Yung sibuyas Bombay. Ah, sibuyas. Basta. Yung sibuyas na matigas. Ilagay lang natin siya dyan. So, sa mga mahilig magplantita dyan na magaling talaga, naglalagay sila ng kape para hindi mabakterya or aloe vera or sibuyas. Basta, meron silang something na ganon.
Hindi siya mabubulok yung nasa lalim.
Oo, pero ako, bahala na kung sino ang ma, ang mati, matira matibay ito.
Titi- matira matibay.
So, that would be all. Tapusin ko muna ito kasi nakapagod maganyan, ganyan. Sa inyo na yan. Sila.
Naalas, bulati man ang mura rag kuan.
So, ayan na. Magtatanim na kami.
Paspas kayo siya mudagan, uy. It's a snake.
Hanars ka, hanars kay bulati.
Yan yung lupa nalagay natin na napagalitan ng isa dyan. O, di ba? Sila magaganyan kasi ako magtatanim later.
Mang katong akong mga inani ba ya dagan pa ba to gaga, gamit pa ninyo.
Pangit man yung sayo, walang butas kasi.
Kasa naman to na.
Tanim natin dyan ay yung rubber tree. Asa man? Pakops mo? O, di ba? Nakalaan ko tayo kay yuta. Uy, sagol. Dapat na sagol na. Ayo kay ipon amang kay ako nang sagulan sa pa. Rice.
Wa lang.
Kung ako sa kanang kanang kuan bitaw sa palay. Kay lain kaayo ni puro luoy kaayo tanom ani. Gahi man gud siya.
Kahit hindi na siya.
Dapat na nato yung loam soil. Hmm. Rice. Ako ulit sila bukas.
Ay, di pala lechon. Rice honey. Na bread. Ito na dito.
Seedling.
Mm.
Doble ni mo, ma'am.
Oo. Wala na diya. Hindi ka na.
Dili ra ni siya?
Mm.
Wala pa mi mabuhat ba?
Ano sa?
Wala pa mi mabuhat.
Tulo. Pampunita sa mga sagot. Para makita ka sa video.
Done! Kulang?
Wala si Inday ay. Ano Inday diyan?
Kapalitan kay si Kuan Amanda.
Okay, ulan. Ay, tabi tayo.
So, ito na nga yung ating nagawa. Ang ten, two, four, six, eight, ten, eleven po siya. Pero may mga double-double po dyan. Maghanap lang ako ng plastic na pwede i-cover dito para talagang magka-vacuum siya. Pero kung hindi siya ma-vacuum, okay lang naman yun. So, titingnan lang natin kung alin yung mga tutubo dito. But sa mga may magaling dyan, dapat ito talaga ay tinatakpan kasi yun nag-ano ng bacteria o mabubulok. Lalo ng ilalim, hindi nilagyan ng antibacterial. Pero tingnan na lang natin kasi mostly naman tinutubuan naman kami dito eh. Ng kahit ano. Depende na lang siguro. Meron pa pala dito. Tatanim natin to. So, let's go!
Ito ra ako nilagyan.
Ay, dahon niya nagko. So, nakahanap kami ng plastic. So, ito, ibang, ibang mga maliliit. Ka-cover lang naman siya dito. Vacuum natin siya kasi hindi natin siya diniligan kasi moist na yung lupa niya. Abangan na lang natin after a month or few weeks. Tutusukan ko na lang kasi hindi siya umaabot. Maliit lang yung ano, plastic. Kailangan kasi ma ma-close siya. Ganito. Diyan na lang siya ng tali dito. That would be all. Tingnan na lang natin kung mabubuhayan tayo. Ang mga labahin, sinampay! So, dahil tapos na ako magtanim, ngayon ay paulan na naman. Nagkuha na kami ng mga labahin at may mga tuyo na. Ito na. Tinutupi na nga nila ni J-Part. Pa, pa, para, pa, pa. Ay, wala na si Amanda. Ayan na sila ni Marian, ang bagong reband. Ang si Rhea Pilingera, nga piling gwapa. Wala si Amanda dahil nagpa-reband ng hair lalo. May mga ibang basa-basa pa. Ayan. Busy-busy po kami dito. Sa agency. Iba naman dito, busy sa kanilang marketing management. <laughs> Ay, dito pala si Inday. Day! Kamusta si Amanda, Day?
Nagkuhan pa lang.
Nahugas ka, Day?
Oo.
Yaw, nahugas si Inday yung plato. Hi, Day!
Oh. Wala pa dito, gikapoy ko.
Ang laki ni mo. Wala, Day. So that would be all for tonight. Masipag ang mga boys. Naglinis ng basurahan. Mukhang nakatanggap ng ayuda. Ha? Naglinis si Inday. Naglinis na si Inday. Ang galing ni Inday, oh. Malinis naman. Wala man ka nagkuhan.
Magkuhan mong good kayo.
Ha? Di ay? Chada. That would be all for today's video. At dahil dyan, maliligo na ako ng pool. Kapoy kayo pero lami kaayo. Hey! So now, maligo na tayo. Dahil tapos na tayo mag-vlog. I am so productive today kasi nakagawa ako ng tatlong content or apat yata. Include, or anim, anim na content including the the Facebook nga patindog, pang Reels, tapos pang YouTube. So I'm so happy, so productive kasi ang hirap i-achieve yung pag content creator ka guys, ito ha, mind you ha. Ganito, ang hirap kasi nang nagvi-video ka ng ten minutes pataas. Yung nakahiga na ganito, yung pang YouTube. Yung pang Facebook naman, yung at least Reels na one minute pa, ay fifteen seconds na patayo pataas, fifteen seconds to one minute and thirty seconds. Or yung basta, ang advice ko lang sa inyo guys, pag nag-video kayo for Facebook, dapat patayo fifteen seconds hanggang pataas. Pero the more na mas maiksi siya tapos kwela, catchy, the more na mas mataas yung engagement. Pero pag pahiga siya tapos mahaba pa, walang kwenta yan dito sa F B. Pero sa YouTube maganda yan kasi the more na mas mahaba sa, sa Y T, the more na mas malak, mataas yung engagement, the more na mas mataas yung income. Oh, so ito, panghiga to. So pang Y T to. Pag nilagay ko to sa Facebook, mababa lang to. So ngayon, mag-video na naman ako for patindog or patayo. <laughs> Ganun lang. So, thank you so much for watching guys. Mag-swimming muna ako. Woo! Ah. Ah.
Dang. Basa ko at tinaw.